Yan mga kasipag, titingnan ko lang ang aking tanim na kamatis kung gaano na kalalaki ang bunga nito. Kaya ate, silipin muli ang aking kamatis dahil ilang araw ko na ulit hindi nabibisita ito, gawa na nagagawa kaming bahay. Tamang tama po kasi linggo, wala kaming gawa ng bahay, kaya papakita ko na naman sa inyo ang aking tanim na kamatis na ganito nakakalago at kalaki ang bunga. Yan mga kasipag, ito na yung kamatis ko na tanim. Sa sobrang init po, nalalanta yung iba kasi hindi ko nadidilig. Ilang araw ko nang hindi natitingnan. Ngayon lang ulit po ko na bisita ang aking tanim. Ganito na pala kay kalago. Halos isang dibdib na po ang taas. At yung mga bunga naman po ay medyo malalaki na. Yan mga kasipag, ganito na kalalaki ang bunga. Ang taas pala ng kamatis mga kasipag. Halos isang dibdib ko na ang taas ng puno. Yan o mga kasipag, ang mga bunga. Buti hindi pa siya nabubulok. Wala pang maninira. Ayan po oh. Ganito na siya kaganda. Kaso nga lang po namamatay yung ibang mga puno sa sobrang init. Nalalanta. Yan o mga kasipag. Pero ayos naman po, maganda naman yung iba. Yung ibang tanim, yung ibang puno ng kamatis malulusog. Yung iba lang po lanta. Ito mga kasipag, oh, ang bunga oh. Yan, ganito pala kung mamunga ang kamatis. Yan. Hindi ko lang nabiyad, laging nagawa po kami sa bahay ni Boy Mac. Yan mga kasipag, bunga na halos po lahat. Po, oh. Ay, ang lalaki na ng bunga. Kaso dito mga patay ang iba sa part na to. Sobrang tuyo na ng lupa. Yan po, kitang kita nyo naman ang mga crack ng lupa. Sobrang lalaki ng crack, sobrang tuyong-tuyo. Kaya ngayon nagdilig ako. Tsaka binumba ko para iwas insekto, patay yung mga bunga. Ang mga kasipag oh. Oh, ganito na kalalaki ang mga bunga niya. Yan. Kahit gulayin, baka makakakuha mga gulayin lang. Pero ayos din naman po, baka pipitag dito na madami-dami. Ang mga kasipag, sobrang init na po, tanghali na. Yan po, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Thank you.